Alandya. Abutin ako ng siyam-siyam nito. Yan yung galing ng Antipolo. Bago pa tayo magsimula mga ka-channel, intro muna tayo. Good morning mga ka-channel, panibagong araw, panibagong vlog naman po tayo. Today is uh, Wednesday, February two thousand twenty-three. Ayun, at sa mga uh, solid viewers ko dyan, solid subscriber, at sa mga minamahal kong O F W kung saan man kayong sulok ng mundo, magandang umaga o tanghali o hapon man sa inyo dyan. Ayun mga ka-channel, uh, welcome, welcome po sa munti kong channel. Panibagong vlog naman po tayo ngayong araw na. Alright mga ka-channel, papasok na ako. At uh, huwag kayong bibitaw mga ka-channel. Yuhuu! Let's go! Channel, ito ay papasok na. Update lang tayo sa ating panahon. Napakaganda ng panahon natin mga ka-channel. Mainit. At kitang-kita yung mga ulap. O, di ba? So, let's go mga ka-channel. As usual, naglalakad naman po tayo palabas ng subdivision. Alright, let's go. Mga ka-channel, grabe, init. Kukunin lang tayo dun sa bahay ni boss. At uh, yun ang may inuutos siya. Papa, dadalhin ko yung sapatos niya sa palinisan. So, mukhang hindi sila lalabas ngayon. So, commute na lang ako mga ka-channel. Commute, commute
Bahala ka sa buhay.
na lang tayo. Alright. Yung mga ka-channel, uh, kunin ko lang yung sapatos na papalinisan ni boss. Parang dalhin ko na dun sa naglilinis. Hindi naman kasi basta-basta ang sapatos yun.
Paano masabi?
Mamahalin, kaya kailangan dun talaga sa expert na naglilinis. Alright. Sabay niyo ako mga ka-channel, kukunin ko lang dun. Yuhuu! Yung mga ka-channel, nakuha na natin. Ito na yun. Yung mga ka-channel, ito yung sapatos na dadalhin natin sa Green Hills. Yan. Kukumute lang tayo mga ka-channel. Alright. Let's go. Ito yung dadalhin natin sa Green Hills. Kasi dun yung naglilinis talaga ng mga original na sapatos. So let's go mga ka-channel. Yan mga ka-channel, at uh, Sabay na ako papunta roon ng Green Hills. Tricycle lang ako papuntang Ortigas, tapos Ortigas, magbus naman ako papuntang Green Hills. Alright. Pasensya na mga ka-channel, medyo malikot yung aking tripod. Ayan. Cellphone lang yung gamit natin. Eh mga ka-channel, dadalhin ko na to sa palinisan. So mag-commute lang ako ngayon. Sakay na ako ng tricycle galing dito papuntang Ortigas. Tapos Ortigas to Green Hills. Yan, magbabasa na ako. Ayos. Phew. Sabay niyo ako mga ka-channel, let's go. Eh mga ka-channel, andito na ako ngayon sa Sirimundo. At uh, kaabang ng tricycle papuntang Tramo. Alright. Yuhuu! Eh mga ka-channel, ang tagal ng tricycle. Woo! Ito, meron, meron. Tramo po. Tramo? Aha. Yun mga ka-channel. Nasa tricycle na ako. Eh, ang init. Let's go mga ka-channel. Samahan niyo ako. Alright. Kaya mga ka-channel, malapit na tayo sa Tramo. At uh, diyan na tayo pababa. Tawid na lang tayo sa kabila. Ortigas, papuntang Green Hills. Alright. Iyo mga ka-channel. Dito tayo sa Tramo at tayo aakyat dun sa overpass. Diyan ako aakyat mga ka-channel para makatawid dun sa kabila. So, samahan niyo ako. Yuhu! Grabing init mga ka-channel. Sobrang init. Yeah! Traffic mga ka-channel papuntang Green Hills. Landiya. Abutin ako ng siyam-siyam nito. Ito yung galing ng Antipolo. Kaya mga ka-channel, habang lang ako dito, papunt masakyan ko papuntang Green Hills. Medyo medyo traffic. Woo! Kaya mga ka-channel, nag-jeep na lang ako. Kasi tagal ng bus. Ganon din naman dahil traffic. So ayan.
Samahan niyo ako mga ka-channel papuntang Green Hills. Shoutout kay Kuya driver. Ayan. Ako lang mag-isa pasahero mga ka-channel. Sana maka-pick up pa kami niya ng pasahero para kay Kuya. Alright. Ayun mga ka-channel, may sumakay na isa. Alright. Nadagdagan pa yan. Right. Siksikan po mga ka-channel, traffic. Nasa, nasa Rosario pa lang ho tayo. Alright mga ka-channel, medyo maluwang na. Yuhuu! Ay mga ka-channel, kasalukuyan pa rin tayo nasa Ortigas. Grabe, traffic mga ka-channel. Woo! Tukod-tukod yung traffic mga ka-channel. Yun, merong sumakay mga ka-channel sa medical. Dami. Alright. Marami na kami. Alright.
One hour later.
Nandito na ako sa Green Hills. Yan, ito yung palinisan ng sapatos. So, papasok na tayo.
Right mga ka-channel, nandito na tayo sa palinisan. Yan. Ito, ito yung sapatos na palilinisan natin. Mga magkano kaya ito, sir?
Kaya hindi ko alam.
Mga
Pero nasa more or less thirty plus.
wow, thirty thousand.
Marno?
My goodness.
Name na lang sir, pasulat.
Eh mga ka-channel, tapos na tayo dito sa palinis ng sapatos. At pupunta tayo ng Mercury. Yan. Yuhu! So, two weeks daw yun matatapos. Hintayin na lang natin yung, hintayin ko na lang yung message nila kung tapos na. Ngayon pupunta ko ni Mercury at may pinapabili si boss. Alright, let's go.
Fifteen minutes later.
Ayun mga ka-channel, tapos na tayo sa Mercury. At uh, ngayon, tatawid naman ako dun sa kabila at ako'y uuwi na. Alright. Yun lang naman yung hinatid natin dito kanina mga ka-channel, yung sapatos niya. Tsaka duman, dumaan na rin ako sa Mercury at uh, binili ko yung kailangan niyang gamot. Alright, let's go. Yay! Yay, tatawid tayo mga ka-channel. Alright. Yuhu! Naka-red pa. So hindi tayo pwede. Baka ma mabunggo tayo dyan. Alright. Yun, pwede na tayo tumawid. Woo! Yan na, nakatawid na tayo mga ka-channel. Alright. Yuhu! Punta lang, papunta lang ako dun sa sakayan. Alright.
Yung mga ka-channel, waiting lang tayo ng masakyan natin pabalik. Kung ano yung mauna, jeep or bus. Tagal, kanina pa ako naghintay.
Fifteen minutes later.
One hour later.
Alright mga ka-channel, nandito na ako ulit sa subdivision at uh, kabababa ko lang ng jeep. At uh, nag-message ulit ang aking amo na mayroon siyang pagkain. So kailangan kong hintayin mga ka-channel. At pagdating ihatid ko sa bahay nila. Abangan nyo lang mga ka-channel kung saan ang saan ang susunod na kabanata. Alright. Yuh, sobrang traffic mga ka-channel. Alright mga ka-channel. Ako'y pauwi na. Wee! Message na lang siya mamaya kung mag-gym siya. At uh, yun ang aabangan ko. Kung mag-gym siya, yun, balik ulit ako dito. So sa ngayon, uwi muna ako. At makapagmerienda. Alright. Yuhuu! Alright mga ka-channel, nasa bahay na po ako. At maraming maraming salamat po sa lahat ng umabot sa dulo ng video ko. At uh, shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat. Siya nga pala, shout out kay Roger Brioso, kay Shane Brioso. Shout out sa inyo. Ingat kayo dyan dalawa. At sa lahat ng mga anak ko, kina James, Tricia, and Luis Me. Yan, shout out sa inyo. At sa mga, mga kapatid ko. Especially dun sa aking girlfriend na nasa Turkey. Shout out sa iyo. Ingat ka palagi dyan at uh, always be good health. Okay? I miss you. Bye. Bye mga ka-channel. Maraming maraming salamat.